Ate, pabili ng kape.
Anong kape?
Yung Kopiko brown.
Ilan?
Isa lang. Isa lang.
Isa lang.
Mm-mm.
Saglit lang ah.
Pakibilisan naman ate. Nagmamadali kasi ako.
Saglit lang, oo. Hanapin ko muna. Ah, ito, ito ba?
Hindi, yung isa, yung brown. Pakibilisan.
Ay, walang brown. Wala, ubos na ang brown. Ito na lang meron, oh, Kopiko, Kopiko Blanca.
Lang ka. Sige, sige, sige. Ito na. Ayan ang bayad ko. Yun, pakibilisan na lang ate kasi nagmamadali ako.
five hundred?
Oo. Supot mo.
Wala akong, wala akong barya.
Kasi kailangan ko na siya. Bakit wala kang barya?
Ano na lang meron, no, eh, coins tsaka twenty na lang kasi in, yung barya ko kinuha na ng ano, ng ahente, pinambayad ko kanina kaya wala na, ubos na ubos talaga yung ano.
Mabig...
Barya na lang naiwan dito.
Wala talaga ate kasi mabigat yung barya eh. Hindi ko ma... mahawakan.
Wala nga.
Eh, nagmamadali ako, nakamotor lang ako. Baka ma... Ma... Ano ba yan?
Wala nga. Wala akong barya.
Ano ba yan ate? Kung ganun ate, akin na lang yung lima da, limang daan. Tapos, tangin ko na lang. Bukas ko na lang bayaran.
Ay, hindi pwede. Kung gusto mo barya na lang panukli ko sa'yo. Bukas na, pag bukas yan, hindi na na mabayaran yan. Akin na.
Ano ba yan? Isa lang naman eh. Babayaran ko naman bukas.
Akin na. Hindi. Akin na.
Eh, ito, yan, limang daan.
Oo.
Suklian, suklian mo ko.
Sige.
Pero ayoko ng barya.
Mm.
Oh, ano na naman niya? Magbibilang ka.
Oo, magbibilang tayo kasi wala, wala nga.
Eh, nagmamadaling nga kasi ako ate.
Oh, twenty. twenty. Mm.
Talaga magbibilang?
twenty. Tapos magbilang tayo ng barya.
Sige, magbilang ka dyan. Magbilang ka lang.
Ah, meron pa pala akong twenty.
Ay, bahala ka dyan.
one, two. Kita.
Kapeng-kape na ako.
one, two, three.
Ano ba yan?
Bali, one, two, three, twenty, thirty,
Ang bigat-bigat niyan eh. Anin ko ba yan?
fifty.
Barya. Eh, nakamotor lang ako. Anin ko yung barya.
Yan ang gusto, yan ang gusto mo, di ba? Sabi ko sa'yo, wala akong panukli. thirty, fifty.
Klaseng tindahan mo naman to. Puros barya ang nakikita ko. Ano ba yan? Anin ko yung barya? Ate.
Oh, di, sukli mo.
Eh, ang bigat nga ate.
Pera din ito.
Kahit na, hindi ko nga mabit, mabit, mabitbit.
Oh.
Hindi ko yan mahawakan.
Pera din. Mahawakan mo yan, nahawakan ko na nga.
Ano ba yan kasi? Wala talaga?
Wala nga.
Ano ba klaseng tindahan mo to?
five,
Bakit walang barya?
ten.
Ay, bakit wala kang bubo dyan?
Mm, barya na.
Kahit isang dan na bilisan mo.
twenty, thirty, fifty, sixty, seventy, eighty,
Ayoko nga ng barya ate. Ano ba yan?
one hundred. O, ano na lang, uh, kulang na lang ng ano, eighty.
Mal-
eighty na lang. Huwag kang ano.
Eh di supot mo yan, isupot mo yan. Hindi lang yan yung isupot mo, supot mo lahat yan.
Mm.
Sige, supot mo, supot mo lahat yan. Tama yung piso mo.
Ah.
Mm. Tama na! Ay, ilan na ba yung sukli ko?
Anong tama na? eighty pa. Huwag kang maarte dyan.
Mm.
Pera din yan. Mm. Lagay mo sa supot.
Ikaw maglakay, hindi ako.
Ilagay. Oo.
Ikaw yung nanunukli.
Tulungan mo na ako. Mm.
Ito yan, tagal-tagal. Nag...
Mm.
Hmm. Kaya tagal-tagal naman ng...
Pag kasi bumili ng isang item,
Kahit natin, sa, dapat sana may buo ka. Kahit ganun, dapat may buo ka, huwag puro bar, puros barya.
mabaki.
Kasalanan ko ba kung, ano, limang daan yung pera ko, tapos di mo ko masuklian ng ganyan. Kung wala ka rin naman buo-buong pera, magsara ka na lang. Huwag puro barya. Bigat-bigat. Magsara ka na nga lang. Talagang nakaka-bad trip ng talagang panukli. Talagang binarya mo na eh. Gabi na nga lang ako pumunta dito. Isang kape oh. Wala nga kasi akong barya dito oh. Limang daan lang yung pera ko. Dapat may panukli ka talaga. Hindi puros barya. Kasi ikaw yung may tindahan. Ako yung customer dito.